Kaway, dalawang kaway. Wala. Uy, nalaglag isa. Oh, ano? Kunin mo. Ha? Kaway. Oh. Kunin mo. Gusto mo? Kaway. Gusto mo kaway? Ha? Kaway. Babalik ko. Oh. Mayroon na akong nakuha. Dalawa.
Yan ka na. Sayang eh. Ulam na rin yan.
Ipasok mo na dito. Wala mo.
The next day.
Ayun guys, malaking kaway.
Hindi, ayaw lumutang.
Hindi yan kaway, snapper yan oh.
Bali.
Tribali. Ay, tribali nga yata oh.
Laki. Kaway. Woohoo!
Ba tayo lumutang?
Laki. Kaway.
Sana. Laki ano. Ay, pusa.
Kinain niya yung sinker.
Hindi maangat.
Mapapagod ka din.
Laki oh.
Putol. Laki. Grabe. Diyan di pa.
Ganyan yung huli kahapon.
Woo!
Laki na niyan. Mga nasa 53 na yan.
Ay, pa-picture tayo para maganda. Oo.
Snapper yan. Sa mga ganyan, snapper yan oh. Snapper o tribali.
Pag natanggal, ay, snapper.
Oo. Snapper. Good size na.
Wala na.
Puta, mga 40 na yan. Oh, so. Mga 43 yan. Ang laki.
Walang video. <laughs>
Ayan, no, naka-play to eh.
Ha?
Naka-play.
Ayan, kikilay na lang tayo.
Picture, picture. Ganun, bro.
Guys, oh. Yan, oh. Nagbunga na rin ang ating, ano, paghihintay.
Paghihintay. <laughs>
Ah, picture na natin yan. Pangkulay, eh.
Yeah.
Sabi, oh. Nasa malayo yung isda.
Ah.
Nasa malayo.
Pati ano na yun. Lumalabo-labo yung tubig eh.
The next day.
Oo, may babaw na eh.
Kilaw. Pangkilaw.
Malaki rin, ano? Oh. Ingat ka, baka madala ka. Laki, oh.
Di na videoan.
Laki niya, no? Mga ano na yan? 2 kilo. Hindi mo binidyohan.
Di.
Yuhu! Hindi na videohan. Ha? Hindi na videohan.
Bakit?
Na-surprise! <laughs> Sos! Nilunok niya eh, oh. Dalawang hook.
Ha?
Dalawang hook, nilunok. Putang ina mo. Woo! <laughs>
Pahiram ng panali mo, bro.
Ayan, yan. Surprise yung pagkakahapon ta.
Right.
Galing. Doon sa kaya pala kako lumaylay na yung tali ko eh. Woo! Good size na to. Pati natin para Oh.
Size na, no?
So, surprise yung pagkakahuli. 39?
Ah, malaki.
Oh. Woohoo!
<laughs>
Second day.
Second day of snapper day.
Maganda talaga pag ano,
Maaga, no?
oh, saka ano yung
Ito na. Pwede ba ito i-live eh?
oo.
Kaso lang. Ganyan. Ilaglag natin pang live bait. Kaso sobrang laki, no?
Malakas pati ang alon. Kunin mo na yan.
Sa mata din tinamaan, no?
Malaki na yan. Malas malaki pa yan dito sa nahuli ko. Ano siya yung Hindi naman ito nakikita ang ano ko dito na.
Wala.
Ano
Kaya okay na yan. Basta wala na.
Kaya,
Hindi yan makawala pag ganyan. Oh, malaki to. Oh. Para maano mo ba? Yun. Mahuli na yung taga-tawpo. Ha? Ano?
ay, bawal.
Hindi na yan. Sana. Kapit mo dito.
Baka gumalaw.
Oh, ayos na yan.
Hindi ka na nakawala ngayon.
Pangkilaw na yan. Oh.
Kaya pag ilaw na to, pwede na. Ah, nilunok ka dyan, bro.
Sabi ko sa'yo, lunok yan.
Ah, naubos mo yung pain ko. Hindi mo siya gaano kalaki. Ito.
Maganda talaga yung papalunok mo para
Hindi talaga siya, ano, hindi talaga siya makakawala.
ano siya. Oo. Kasi pag gilid-gilid lang ang sabit, wala.
Nakakatakot pa naman ito kasi pag naano to sa mata, putol agad to.
Oo, oh, yan.
Lakas pala pumalag pagka ano, no?
Oo.
Pagka bagong ano lang siya.
Lalo na pagkaway yung malalaki. Bumili ka na.
Oo. Ayun ang tubig ko yun.
Hindi pa rin itong bayan, bagong lumi.
Alam mo ba ako na pagka wala akong pinatubig, pag na ako ba, yung pagkakyan natin natin ba?
Ito na, ito.
Ha?
Sabi ko sa'yo, kahit na hindi magkabili sa ito.
Hindi, amin. Amin ito.
Ito nyo, galing dito?
Lahat ng high back, ay hindi ng dagat. Galing sa mga nagbukod lang yung Yellow saka kulay blue. Hindi.
Ay,
Yellow pa. Diba? Blue ko yung kulay. Tapos nung last summer, grabe yung init. Na-expose kami sa init, walang silungan, tapos walang hangin. Sabi nga ako, kaya ganun ako. Grabe. Hirap na hirap ako. Hindi na pagdating sa isda, nagpabala kami doon sa set up na kailangan linisin.
pwede ka tumingin mo, basta halimbawa may nakita ng mga nagkakla. Kasi bawal yun. Pero yung dyan,
Tanong kay tapos, tanong ako doon sa supervisor namin may tubig, sabi niya wala. Sabi ko, kung pangalan mo ng tubig, sabi niya wala eh. Sila walang inom-inom, ako, hirap na ako. Gawa ako.
sige bro, tulungan ka namin.
Tara na, tara. Di, okay na to.
Kaya mo na?
Kaya mo na yan?
Oh, magaan lang to. Wala ka lang tong bigat.
Ah, sige. Oh.
Mas marami nga kayong dala eh.
Bumalik, no? Tingnan mo na ba yung paulan na, oh.
Kapag mo naman, abutan mo na sa ulan.
Ay, nako, tawag ka ng tawag.
Sabi ko sa'yo, dalhin mo na yung upuan ng kanina eh. <laughs>
Bawal ito eh. Sumasabi.
Mahirap dito pagpababa.
Para mas madali ang pababa sa akin.
Madulas. Lot of fish.
Okay.